Ang pagkakaiba ng nasa abroad at nasa Pilipinas. Yung nasa Pilipinas, swerte ka na kasi nasa abroad ka. Habang yung nasa abroad, swerte sila kasi sweldo ko napupunta sa kanila. Yung nasa Pilipinas, lagi kang naaalala kasi nakikita ka nila. Habang yung nasa abroad, naaalala ka naman nila, lalo na kapag may kailangan sila. Yung nasa Pilipinas, lagi na lang nangangarap na sana bukas, nasa abroad na ako. Habang yung mga nasa abroad, lagi na lang nananaginip na sana nasa Pilipinas ka na. Yung mga nasa Pilipinas, libre dito, libre doon. Habang yung mga nasa abroad, tipid dito, tipid doon. Yung mga nasa Pilipinas, amo ka. Habang yung mga nandito sa abroad, alipin ka. Yung mga nasa Pilipinas, ang sarap kumain at matulog. Habang yung mga nasa abroad, kulang na nga sa pagkain, kulang pa sa tulog. Yung nasa Pilipinas, itlog noodles at dilata ang kinakain pag gipit ka na. Habang yung mga nasa abroad, kahit bago kang sweldo, yun pa rin ang ulam mo. Yung mga nasa Pilipinas, maraming problema. Yung mga nasa abroad, ikaw ang tagasalo ng problema. Yung mga nasa Pilipinas, super excited na makapag-abroad. Habang yung mga nasa abroad, super excited nang makauwi na ng Pilipinas. Hindi natin maunawaan ang totoong kahulugan ng salitang O F W o abroad hanggat hindi tayo mismo ang nakakaranas. O F W, Real Talk.